Hi guys. <laughs> So, tarungan sa nato. Um, kani nga video, pwede ra gyud ninyo i-skip og ay wa jud ni makabuluhan nga butang. Pero kung gusto ninyo panooron og humanon, di go lang. Ah, uh, kani siya mag-contain rin siya og <laughs> sis Charas. Atra. Dear Joe, unta tanang tao nga makakita ni nga video is dili nila maagian ang mga butang nga akong naagian karong tuiga. Kay uh, lisod kaayo ang mga naagian nako the past few months, the past few days. Very burdened jud. Um, this year twenty twenty-four, ako gyud siya. <laughs> Ako siyang angkon na ako siya. So, to all the I, um, kung mangutana mo kung para unsa ni nga video, daghan mo gud kay kog um, naagian karong mga past few days na sobra kalala. Which is kinahanglan nako advice ninyo mga igagaw, parente, kaigsuonan, og need pud nako inyong pangumusta. <laughs> Drama ka-O A. So um kani diay maghimo ko one hundred ka videos nga nag-contain sa akong mga wish. Pero ang akong first wish, mao ni siyang Joe kay I become a stranger sa akong family, sa akong mga igagaw, sa akong mga friends. Og kang Joe. <laughs> Gamitin lang nakong Joe kay para dili ma gamit in vain ang name sa atong Ginoo. So, mao tong first wish nako is unta dili ninyo maagian ang akong giagian the past few months and the past few days, mga kaigagawan. Huy, hilakon. Bitaw. Sa tinuod ay um it was a difficult year kasi nung nag-start ako na maglipat kami ng asawa ko dito sa Pampanga, we decided to transfer here. Um, daghan man ang maapektuhan kay naa man may negosyo sa Bataan na may duha ka pandesalan. <sighs> Ug mabiyaan pud namo ang mga tao didto, which is attached na ko dito sa mga tao. But um, the decision that I transfer here in Pampanga kay mas dako man ang offer sa trabaho niya.
Para mas komportable pod na magkita mi sa akong asawa pero may gusto nako kauban nako akong anak <laughs> adlaw-adlaw. Pero katong pag-transfer nila ngari sa balay, it's like the worst decision that I made kay it causes a lot of conflict. Um, una, akong asawa permi adlaw-adlaw masuko. Sa tinuod jud, my marriage are breaking apart. And no matter how difficult, I tried naman na i-fix, pero one time na feel jud nako nga mo give up na ko. <laughs> Huy! Ayaw kan video ra ni. Pero <laughs> mga marites. <laughs> Marites. Ito sa tinuod ay kinahanglan jud nako inyong advice ug pangumusta. So, since sige mig away-away sa akong asawa, nag-decide ko na di man jud siya mohunong og pangaway. <laughs> Pamalikason man ko niya sa message, pamalikason ko niya kuan kung malate ko uli, bisag nag-O T ko or nag-team breakfast lang mi. Para pawala sa stress kay stressful kay trabaho sa call center. So, at that time, kay bawo namin nga naay thyroid ang akong asawa, naay sakit sa thyroid. Dili dili maayo ang iyang balance sa iyang hormones, sa iyang dugo. So, sa time nga parehas namin napuno, ning decide mi nga magbuwag. Uli siya Leyte, kauban akong anak, ug ako nga sa Pampanga mag-inusara. Pero kadtong mga time diay nga nag-inusara ako, daghan kog realization. Um, kada adlaw ko mohilak, muli kog balay na ako ng usa. Ya, tulo ka kwarto ang balay. <laughs> Ako lang usa permi mouli niya, maghilak ko niya. May gani kay nay iring duol na ako. Kay kung wa pay iring guro, ambot na lang gyud kung mga nay natabo guro. Kay mosud man gyud sa akong thoughts guro na siguro kailangan ako magpahuway. <laughs> Pero nasugakod man to nga mga butang. Sa tinuod ay lang, maybe I need to seek help with a professional. So, mga loved ones nako, sa mga amigo amiga, mga uyuan ug iyaan, ug kinsa pa man.
Sa una, niaging mga kuan, wala man mi problemahan sa financial sa akong asawa, pero ang among awayan ra permi is like gamay nga mga butang. So niuli siya sa Leyte nako dire. Pero after three months nga nauli siya Leyte, ingon man siya nga sorry na daw, gusto na niya mabalik nga re. Hoy, gwapo. Gusto daw, dili daw niya kaya mawala ko. Tinuod ay, ingon ko nga di na ko kay murag the past three months pod na after one month sige og hilak, naka-recover na akong emotions. Pero yung first month, ano siya, bugat. Kay love gud nako siya. <laughs> Anya kay ang natabo, nagsorry siya. Nag-take na ako sa consideration pag kuan, pag sorry niya, sobra daghan niya sorry. Sige ko, sige. Um, diri lang ka sa balay niya. Imo imo na. Sus, pagkakita na ako sa iya pag after three months ra man ta to. Sobra kay siya nag-lose og weight, sobra siya kaniwang, as in nagpayakpak ang aping. Og ang ako pang anak perting niwanga. So karon sa iyang kaniwang, imbes nga di man ta ko magbalik nga balik ra gyud unta ako rang makitaan sila nga masubaybayan. <laughs> Nga ma-okay. Nya kay niwang naman kayo akong asawa, akong gipa general check-up syempre. Og nahibaw-an namo nga na siya cancerous cells sa iya thyroid, which is need of immediate medication. So go through my medication. Hurotay og tigom, ana na siya <laughs> mapangtabo. Hurotay og tigom. Radiation. No, hurotay jud tigom. Wa pa ako ato. Na okay pa ako, sige pa ako ngisi-ngisi. Kaya ra magngisi. So kay maabot og two months later, two weeks before mag one year old ang baby namo kay nag-seizure man among baby. Kay naglagnat siya, giconvulsion. Ang natabo, Among gidala sa ospital. Pero since makitaan man nako ang akong baby is luya gyud siya. Ako pong gipa general check up kay na may insurance, may gamit sa insurance. Nayabag to jud akong luha pagkakita namo sa result kay naa siya heart enlargement ug ang iyang lungs dili clear. So daghan kayo kuan mo to'y usa ka kuan na murag uy, di man ni kaya nako i-cope up dayon ning kuan nga kasakit akong anak. Hilak jud ko perme. Tago lang kay kung mohilak ko sa tubangan sa akong asawa kay ingnaon man ko niya nga hinay man ka oy, weak man ka. Ikaw ra may lalaki nga hilakon. <laughs> Kinsa man di akong hilakan, yabag. Muna, mohilak na lang ko sa tago or ngadto sa barkada maghilak-hilak. Maoy-maoy. Pagkabayutan naman lang jud. Anyways, continue. So, go through me ana ang mga pagsuway kaming duha, akong asawa, medication, akong anak. Kaya after na mo na kuan, human ang medication. Huy, si tatay naman puno na hospital. Giatake. Lisod as kinabuhi. Sabi na ako, bugat na kaayo akong problema ni Agi. Naa pa man diay mas mabugat. Sunod-sunod. Tulo ka sunod-sunod ha. Mura ko mag-breakdown. Mag-uol ko sa akong kinabuhi niya. Sobra na kaayo ko kaguol niya. Dili na nako kaya nga awayon pa ko sa akong mga igsuon or kuan. Ila pa akong pangaralan na balik na lagi simba kay mo nang malas-malas ka mo nang ka, balik na lang simba. Unsa mo tong kaguol. <laughs> Tinuod ay. Tinuod ay bitaw, Joe. Every kibaw man jud ko nga everyday ko ga-pray. <laughs> Love man nako ang akong family. Even though we are not perfect family, we have a lot of differences. Pero niabot jud sa point na gikapoy ko pagmayo last day kay sunod-sunod man ang mga natabo. <laughs> All of us are stressed. Mga magsuon.
Siguro kung maagi na din yun ang video, chat lang ko kumusta ko. Kay manghuam ko kwarta ninyo. <laughs> Bitaw. Sa tinuod ay, di man ko stress, kwarta ray kuwang, charam. Pero mao lagi to. First wish ko. Dear Joe, unta, ang tanan ng mga tao na mga panood ani nga video, dili sila makaagi sa akong giagian this year. Kay <laughs> lisod. <laughs> Lisod kaayo tong mga struggles na emotions o finances are used up. Di na ako into details kay basig <laughs> mas mahilak mo. <laughs> Charas, mas mahilak pod mo. Imbes nga ako rin maghilak. Sige, mao ra to. Og siguro og mag-upload po ko sa akong second wish. Manghihilak lang ta dinhi. <laughs> Sa akong mga parantihan, iyaan, amiga, amigo. Hmm. Kung giganahan mo ani nga video. <laughs> O kung gusto pa mo magmarites pa sa ako, ah, go comment lang mo diha sa inyong inyong kuan. <laughs> Comment lang mo sa inyong pag ano mensahe nga makapagaan sa ako. Kailan ko ninyo kawaya <laughs> unay sunod adlaw na kanang ma-okay na ko. Love you.